Yo! Yo, what's up guys? Sa bagong video ngayon ay another new new video naman sa araw na ito. So magandang araw sa inyo guys. So this time ay meron tayong last video na sobrang tagal na na ginawa ko. So napansin niyo nakasalamin ako kasi medyo minsan ko, kasi minsan ko na to suotin guys. So ito, ito itsura ko pag walang salamin. Yan, so suotin ko siya. Magandang araw sa inyo ulit guys. So welcome back sa panibagong video. At so, itatopic natin sa video na ito ay bakit. Napapansin niyo naman guys, napapansin niyo naman ano, parang matagal na akong walang upload. Parang last year, nagsimula to tong, itong September two thousand twenty-three lang. So, last year lang guys, last year. So, ayun. Napapansin niyo naman, ano ba, parang wala na akong upload, wala na akong ma-upload sa, sa, dito sa channel ko. So, may dahilan yan guys. Yung cellphone ko guys ay nasira na and hindi ako makapag-content na maayos. May cellphone naman ako nagagamit pero ayoko gamitin sa pang-vlog kasi yung kasi yung cellphone na ginagamit ko ngayon is ito. Ito guys, ayun na. Ito, ito yung ito ginagamit ko ngayon. Ano, Vivo yan guys, ayun na. Ayun na, may ano yan. <laughs> Binigay sa akin kaibigan ko. <laughs> Yan guys, um, ayun o, ito ginagamit ko. Ayun o. Ayun o. Vivo yan guys din. So, ano, hindi ko siya ginagamit sa pang-vlog. Kasi may, may one time, ano, kasi may time na, ano, ginamit ko siya sa, sa vlog ko, itong cellphone na to. May mga video na na-error. Hindi ko alam bakit ganun. So, ang, ang napag-desisyon ko na itigil ko muna. So, ibig sabihin guys, temporary, mawawala muna ako. Mo, siguro weeks or ano, kasi yung cellphone ko kasi nasira ay ipapagawa ko muna. Pero siguro pag ayos, siguro pag okay na guys, ay siguro ano, ay, makakabalik na ulit. Makakabalik na ako sa pagko-content or video. So ngayon nung itong last year kasi is mga kaibigan ko is busy, busy sila. Kaya di sila makakasama sa mga content ko itong nakaraan. Kaya ayun. So napag-desisyon ko na ano, tempora mawawalan muna ako sa YouTube. Di mo na, di muna ako mag-upload. Yun yun, di muna, di muna ako magko-content. Yun yung decision ko. So Paalam muna. Mamaalam muna ako sa sa ano, sa content ko. Pagki-create ko ng video. So, yun lang naman ang nais ko iparating sa inyo, sa mga subscriber ko dyan. Alam ko may mga subscriber Filipino na nag-subscribe sa akin. So, sana naintindihan nyo. So, alam kong yung ibang content ko boring, aminin ko, naintindihan ko naman yun. So, siguro pagbalik ko meron ako mga pampasabog. Mga, mga video ni pampasabog. So, magkakaroon ang, ang, ang update naman sa ano, bagong si, siguro series na naman tayo. Reaction video, random video pala. Reaction random video pala. Yan. So, nags, kasi nagtanong din ako sa mga kaibigan ko, sa mga suggestions. Kasi medyo napansin nila na bagsak yung views ko. Ayan. Ay, nagtanong-tanong pala ako sa kanila kung anong nais pwede i-content. So, ayun, random video daw. Ano ire- ang ibig sabihin ay ire-react ko yung mga kahit anong video. So, what if gawin ko? Ganon? Gagawin ko? Gawin ko yung sinasabi. So, so yan guys. So, so update naman sa cellphone ko uh, guys ay papagawa ko muna. So, ito cellphone ko guys. So, pakita ko sa inyo. Ayan, teka lang. Nandito cellphone ko eh. Dati. Teka lang. So, ito guys. Ayun na. Ito yung Redmi ko cellphone dati. Ayun na. Ayun na. Di na, di na siya gumagana. Grabe. Ang problema, nandito yung mga files ko dati. Mga files ko. Nandito yung uh, mga account ko. Baka ang hina, kasi ang unang problema nito ay battery. So dinala ko, dinala ko siya sa malapit dito sa amin sa ano, kumbaga ang tawag ay Kadiwa. Doon ko siya dinala, pero nung sumunod hindi na siya gumana. Parang nagkaroon ng problema ulit. So ayun, nag, napagdesisyon ko na parang search-search na ako sa Google kung saan pwede dalhin to. So nakaki- nakakita ko. So sa bandang Bacoor siya guys. Bacoor. So i- ito si ano, accessories yata yun, basta yun, yung tawag doon. So may page sila guys. So tinignan ko yung mga ano post nila. Eh nag-ayos sila ng ano, ng cellphone. Yan. May ano, Vivo yata pwede doon. So mga may, may, may mga sira cellphone diyan. Dali niyo doon sa Bacoor. Yun. So siguro try ko i-vlog yung papunta doon. So siguro Go, GoPro or ano. <laughs> Basta yun guys, i-try ko. Pero try try lang ah. Kung ma-vlog ko siya guys. Kung ma-vlog ko. So yun, yun lang naman ang ang nais ko sabihin sa inyo. Yun lang. Bye-bye. Peace.
遠く旅をするんだ。
蒸気船。